Hi guys! Good day! Hi guys! It's me, Rochelle and God bless you. Hi guys! Ayan. Happy afternoon! So, time check is mag-alas dose na po ng tanghali. Ayan, nakakain na tayo, no? So, for this video guys, is share ko sa inyo yung ating mga ano, yung mga pag-giveaway sa ating mga pasuki, sa ating mga suki-suki, no? No, syempre, kung di rin naman dahil sa kanila, sa pag-support nila sa ating mga tindahan, wala naman tayong kikitain, di ba? So, ayan, pag-giveaway sa natin yon, bigyan na natin sila kasi once a year lang naman to, gumastos na tayo. <laughs> Pero syempre, hindi naman pwedeng masyado kang maluho din sa mga ipangre-regalo mo, no? Kasi hindi lang naman isa, dalawa, tatlo, mabibilang mo sa kamay mo yung mga bumibili sa'yo. So, kailangan lahat sila mabigyan mo, no? Kaya, okay na to. Basta, alam ko naman na magagamit naman nila to. At kahit naman ako makatanggap na ito, syempre, pleasure na sa akin yun dahil may nagregalo, di ba? Kumbaga, ano yan eh, um, tawag dito, pinapahalagahan mo yung mga suki mo, di ba? May puso. Yan. Puso, hindi nguso. Char. <laughs> Yan. So, yan. And then, isa pa pala is dahil nga wala tayong car-car, uh, hindi pa rin napapagawa, no? So, hindi tayo nakapunta. Kasi yearly yan, guys. Talagang pumupunta ako ng Divisoria para mamili. Doon tayo naghahakot ng mga toys at kung ano-ano pang pambenta ngayong December, dahil alam natin na mga bata, mga bata is marami silang pera, no? Wala silang control sa kanilang paggastos. And then, gusto natin is lahat ng pinag-, pinamaskuhan nila, mahakot natin. <laughs> Diba? Yun nga lang, yun. Hindi tayo nakapag-Divisoria ngayon. Kaya naman, ang ginawa ko is, ayan, share ko sa inyo din mamaya, mamaya-maya yung ating mga, um, ano ba, on, sa online, ayan, sa Shopee, no? Mga binili ko na lang toys. So, sa Shopee na lang ako na pindot-pindot, nag-check out ng mga toys na pambenta. O, diba? Business-minded pa rin kahit nag-Shopee-Shopee lang tayo, no? And then, less, ano, yun nga lang, medyo pricey. Pero kung Ah, uh, ano ba? Kasi hindi naman sila wholesale price kapag si Shopee, di ba? Pero ayos na rin naman. Alam mo naman ng mga bata, wala silang pake kung mahal yan o mura, basta may pera sila. So, hindi ko naman, hindi naman ako bumili ng mga ano, ng mga masyado mamahaling mga toys. Basta yung alam kong afford nila. So, ito na yun guys. Ang dami kong sat-sat. So, papakita ko sa inyo muna yung ating mga, kasi ito yung nakaibabaw eh. Yung mga toys na lang muna. So, ayan. Bumili ako nito. Three pieces nga lang. So, ang ginagawa ko, kasi kapag masyado kasing madami, kunyari, lumagpas siya ng three pieces, ah, uh, ang laki ng kanyang shipping fee. Kahit sabihin mo may free shipping ka, ang laki pa rin ng dagdag, nasa one hundred plus, ganyan. So, ang ginagawa ko, uh, nag-aano ako, nagmaminus ako ng quantity para uh, maano tayo, free shipping tayo. Ayan. So, tatlo munang ganito ang aking kinuha. Ano to eh? Boxing ano set. Ayan. May gloves and then mayroong foam na pambox. Pamboxing, pamboxing hero yan. Ayan. And then, eto kay Naruto to eh. Binila ko syempre din ng regalo si Naruto damit. Ayan. Susuotin niya sa Christmas party niya. Ito naman, hindi nagkasya sa kanya. Kay Naruto din sana to. Kaso hindi kasya, maliit. Bitin sa kanya. So, dun na lang to sa inaanak ko. O, diba? Puro lalaki kasi mga inaanak ko, guys. Ito, shark. Hindi ko naman to pambenta. Ano to? Panregalo ko din sa inaanak ko to. Yan. And then, ito. Ito mga to. Ito yung, ano tawag dito? Ah, uh, may ano siya, diba? Yung may kuryente. Tapos, yung ano niya, yung basta hindi siya didikit dapat dito sa metal para hindi ka madeded. Ayan. So, de-battery yata to. May, may pa-sounds para alam mo kapag ano, dumikit yung metal dun sa may hawakan niya. Ayan. So, apat na pieces lang din to. So, wala pang isang daan ko yan ibebenta. Ito mga ibebenta, ibebenta ko to mga ano, sabihin natin two hundred ten. Ayan. And then, ito pa, pa pang girls naman. Ito naman is pang bakat yata to. Basta isang siyang ano, stationary, ganyan. Ito mga ano lang to. Ibebenta ko lang to na mga thirty-eight. thirty-eight pesos. Basta may lima-limang piso ka lang sa bawat toys. Yung mga ganito kaliliit. Ayan. Ano pa ba? Kasi yung iba ko guys is, so meron pa akong in-order. <laughs> Si Waki. So ilalagay ko dyan.
Nakakatuwa.
Yung Wacky na Magic Worm yun, ang dami kong in-order nung guys. Isang araw pa lang ubos na. So, wala na akong mapakita sa inyo. Buti na lang nagkaroon ako ng picture at video nung sa pamangkin ko. Kasi bumili din siya. Sabi ko, hindi pwedeng bigay. <laughs> Ayun. So, si Wacky the Worm Magic, ayun. Ano, ubos na ubos na siya. So, titingnan natin kung baka mag-check out ulit ako, no? No? So, meron pa ako mga paparating. Hindi ko pa tawag dito. Hindi pa dumarating yung mga bola. Ayan. So, yun. Yun yung mga ating mga patoys lang. Pa, konti lang, no? Konting-konti lang. Hindi kapag, kapag nasa ano tayo, nasa Divisoria talaga marami kang mapagpipilian. Yun nga lang, hassle na rin kasi uh, kalagat na ano ng December, masikip na, baka hindi na natin kayanin bumiyahe. Tsaka, yun nga, traffic number one, no? And then, dito na tayo sa mga pa-souvenirs natin. Papakita ko sa inyo. So, ito yung mga baso-baso. Ayan. So, murang-mura lang to. Six pieces. Ayan. Six pieces yan, guys. Hmm. Plastic. Ah, uh, madali siya sigurong ano, kapag bumagsak to is madali din siya mabasag, no? Kasi ano lang siya eh, hindi siya ganun kakapal, manipis lang, pero okay na rin kung uh, pang araw-araw na gamit lang sa bahay naman, 'di ba? So ayan. Ah, ano ilan ba yan? Seven pieces yata yung mga baso-baso na yan. So hindi ko pa siya nababalot kasi hinihintay ko pa yung plastic na paglalagyan ko niyan. Hindi ko siya babalutin kasi ang ano ang gawa. Masyado tayo maraming ginagawa para balutin pa yan. And then, eto nabalot ko na. Eto sa mga special friend. Special suki natin yan. Ayan. Para siyang ganito guys. Ayan, papakita ko sa inyo. So, ayan yun. Ayan. Diba? So, iba-iba siya. May ganito siya. May krus. May Mama Mary. Ayan. Maganda yan ilagay sa altar. Ayan, o. Diba? Ito, pwede mo tanggalin. Ilaw lang naman yan eh, oh. Diba? So, ito, ito yung gusto ko. Nilalagay ko sa altar. Yan, disaksak naman siya. Hmm. So, yun yung mga, ano natin, chinek out natin kay Shopee. Yung mga bola, hindi pa dumarating kasi in-order ko lang yun nung twelve twelve. Yan. So, titingna, titingin pa tayo kung ano pa yung ating mga i-check out na pwede natin pambenta, o, diba? Kasi sabi ng mga ano dito, ang dami ko daw parcel, hindi nila alam, pambenta ko pa rin yun.
<laughs> Kala nila pang personal yun. No? So, yun. Di, uh, try natin, no, kung meron pa ako ma-share sa inyo ng mga ano natin. Tawag dito. Uh, pan souvenir pa. Alam ko kasi kulang pa to eh. Pero, yan nga. Dadagdagan pa natin. So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. And God bless you all. Ayan. So, busy-busy na tayo mga Inday Tindera. Bye!